Mahina yung ano natin. Kaya sipagan talaga mag-upload. Kasi dito at least mayroon kang isang taon. Oo, mahaba na yung isang taon, pero at least hindi yung, "Hoy, ilang araw na lang tapos na, mag-umpisa na naman ulit 'yan," 'no? Eh, tapos dito ewan ko lang sa 500 subscriber kung ilang ano, buwan lang ba o taon. May isang taon ka. Kaya medyo maano, kaya nga sabi nga malapit lang, malapit na pero maano naman siya, <laughs> biglang lalayo, 'no? Kasi hindi mo ma-reach yan, tapos na yung requirements na due date, balik ka na naman sa umpisa. So, gano'n nangyari sa mga ano. So, may mga bagay talaga kahit ang lapit-lapit na, abot-abot na abot mo na, pero hindi pa rin maabot, 'no? So, parang ang layo-layo pa rin. Pero para sa akin, malayo na pero ano ba yun? Ano ba yung kasabihan na yun? Malapit na, ay, malayo-layo na pero malapit na. Ano ba yun? <laughs> But anyway, parang gano'n, oo. Malayo nang narating, malayo nang narating pero maano pa, basta gano'n. <laughs> <chuckles> So, malayo na tayo, nakailang taon na tayo, 'no? Pero yun pa rin tayo. Hindi pa masyadong ano. Pero para sa akin okey lang 'yan, malapit, malayo. <chuckles> But anyway, so kailangan lang natin 'no, pagka may mga bagay tayo na malayo naman ang iniisip natin kahit abot na natin, kahit na, ano, hanggang pangarap lang, pero wala namang mawawala sa pangarap, wala namang bayad yun, 'no? Kaya sa tingin mo malayo, maaabot mo pa rin 'yan pagdating ng panahon kung ipursige natin yung mga bagay-bagay. Kasi may mga bagay talaga hindi ngayon, malay mo bukas. So, may mga bagay talaga tayo na intindihin 'no, na hindi lahat makuha natin ng madalian. Medyo kumbaga ang layo-layo mo pang hakbangin 'no, ilang panglakad ang pagdaanan, ilang tulay, ilang tubig, ilang bundok nating daanan. Pero kumbaga sa ano, Nandiyan lang sa kabilang ano, eh, kabilang bundok, eh. Ito yung bundok, tapos yan lang. Kaso lang, dahil hindi ka naman ano, hindi ka pwede dito umakyat, eh. Doon ka sa malayo, dadaanan mo. Bago ka babalik ka lang naman dito kasi nandito siya. So, may mga bagay talaga na ang lapit-lapit lang, ayan na, makukurot mo na, makalabit mo na lahat-lahat, pero bakit ang layo-layo? Parang gano'n din ang pakiramdam ko. Ayan naman na, oh. Ano naman ang problema, 'di ba? Ba't ang layo-layo? Kasi nga hindi pa siguro ngayon. So, may mga hinihingi tayo na parang hindi binibigay sa atin. Parang parang tingin mo easy lang ba, pero bakit pa rin ayaw ibigay? So, parang sabihin mo na ang layo 'no, parang ang hirap abutin. Pero actually ang lapit-lapit lang. So, 'yan ang buhay talaga 'no, ang hirap abutin ng mga bagay-bagay, agoy. <laughs> Katulad sa mga sasakyan ko araw-araw, ayan lang naman, eh, tutuusin. Ayan lang naman, pero bakit kailangan ko pa mag 3 rides? <laughs> Kailangan ko ba mag 3 rides bago ako aabot doon? <laughs> Kasi gano'n talaga, kailangan mo munang dumaan sa mga, maano na area. Idadalhin ka sa malayong area bago ka makarating doon sa malapit na area kung tutuusin, kasi walang shortcut. So, lahat 'yun walang shortcut, 'no? So, yun lang. Thank you all for watching. Goodbye everybody. I'll see you next time. So, malapit lang naman tayo pero malayo. Kasi nandiyan kayo, nandito ako. Pero nakikita ko kayo sa aking puso. Bye everybody. Love you.